Good morning sa inyo, guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman to. Ito yung videos. And ayos ko sa channel ko. Click yung button na bell para update kayo lagi sa videos. Update, wala muna guys. Bagyo. Kaya ginagawa ko lang, babagal lang ako. Kaya, kape-kape na lang muna tayo, kain-kain muna. Wala akong magawa, tingnan mo, lalakarin ko na ito. Wala akong magawa yun. Panahon, no? Panahon, no, yun, no? Mga ganun. Ako lang, guys. Yan. Ang ouch. Day. Tara, timpla tayo kape. Kung makita. Tayo, timpla tayo kape. Tayo muna ito, tayo ko muna ito, ah. Kape lang. Yan, timpla ng kape. Ano ginagawa niyo, guys? Labad-labad lang. Buhay. Kape-kape lang. Sarap-sarap ang kape, no? Sarap-sarap ang kape. Umaga. Kaya kape pa tayo. Kape tayo. Wala tayong magawa. Tayo makakapunta. Saan saan. Ay, court, di ako makapunta. Umulan. Kape-kape muna ako. Kape-kape muna tayo, guys. Kape-kape muna tayo, guys, para tayo mag-boring. Kape, oh. Kape-kape tayo. Tapos tayo kwarto. Ito ko lang ilaw. Dilim. Kape-kape.
Yan, buksan natin ilaw. Para maganda tignan nyo. Makikita nyo ako sa vlog. Yan. Yan. Para di boring. Hindi maganda yung panahon, guys. Hindi maganda yung panahon, guys. Yan, hindi maganda yung panahon. Ayan. Ginagawa. Mamaya, maglilinis ako ng kwarto. Baka tungtong ko sa vlog. Mamaya. Para hindi tayo boring. Ako lang mag-isa dito sa taas, guys. Umalis mama, umalis kapatid ko. Yan. Bubuti ko lang. Sino ako masaya? Sino ako masaya? Wala. Ganun pala. Lahat ng ginagawa natin. Panood nyo to guys ha. Channel ko, Tino, ay Justineogania channel. Ano, makita nyo. Sana supportan nyo ako guys. Para hindi kayo maboring. Subscribe nyo na yung channel ko. Click ang button yung bell para update kayo lagi lalabas bagong videos. Yan. Pasalamat po sa lahat ng suporta sa akin. Walang sawa. O, teka-teka po. Blessing. Wala po tayong nagawa araw-araw. Lagi ako sa work. No, was busy. Yan po guys. Sa lahat na maulan dyan, huwag kayong maglabas-labas, baka makasakit kayo. Baka makasakit kayo guys. Ha? Ingat-ingat na lang kayo. Sa inyong panahon. Baka kasi init, init, init siya. Init. Hanggang sa init siya yung ulan na yan. Sana support, sana God bless. Teka-teka po sa lahat ng manot. Oh, panoorin nyo. Panyo pa ako ah, guys. Sige po, kape tayo. Tayo.
Mainit. Kaya tayo sa umaga. Pasok ko. Oo, guys. Pasok ko, guys. Yan. Higa muna tayo. Yan. Makikita nyo, ginagawa ko lang dito. Yan lang. Diba? Higa-higa lang. Cellphone lang. Yan guys ha, cellphone lang tayo. Yan. Huwag tayong magawa. Thank you, thank you po. Mamaya ulit, babalik ulit ako. Yan, supportahan nyo. Thank you po. Thank you po. Paano na po ako? Sige pa nyo, super sa channel ko. Supportahan nyo po ako. Justineogania. Pa kayo subscribe sa channel ko. Click yung button, wait, para update kayo lagi lagi sa panibagong videos. Watching, what? God bless. And today, videos. Bye bye, God bless. Thank you po, mga kaibig, mga guys. Salamat po sa suporta niyo sa akin. Salamat, salamat po. Thank you, thank you po. Walang sawa. Manunod. Thank you po. Bye-bye po.